Hello mga kabaks, so another day na naman, no? At ayun, bali ngayon, may gagawin ako kasi di ba na valve clearance tayo kahapon, nagpa-tune na P M S ako, so medyo sumikip na ulit. Uh, magre-relearn ako ng A F R pero bago ko gawin yun, eh, kailangan ko rin muna linisin yung gilid ko para maganda yung R P M delivery pag hinataw. So mamaya explain ko step by step kung ano yung gagawin ko. Pupunta ako sa kaibigan ko, shoutout kay El Panchito Kaukom, no? Yun. So doon kami ga si Chief Mechanic, doon kami gagawa sa bahay nila para swabe lang. Alright, so babiyahe lang muna ako mga kabaks. Ingat-ingat lang sa daan. Ayos! Yun! Parang wala ngang hiyaw yung motor ko ngayon eh. Ah. Oh. Sumikip kasi yung clearance, pero pag mag-okay din yan. Na-throttle ko siya, no, parang pigil pa yung takbo. Yun kasi yung dahilan na sumikip yung uh, valve clearance kasi naitama naman siya, which is yung nasa tamang intake at exhaust, no. Uh, point fifteen and point twenty para sa C R P bolt on. So mangyayari, kailangan ko ulit mag-relearn ng E C U, yung lalo na yung A F R. Mangyayari niyan, i-ano ko, i-smooth ko yung R P M delivery. Hmm, mangyayari sa kanila. Medyo may dragging ako ngayon, not sure kung dahil sa J N M Bell to. Pero nung chinek ko namin kahapon, mga kabaks, ayun nga, uh, parang sumasayo o bengkong ata yung bell ko. Pero baka sa labas lang na sleeve yun. So mamaya, maglilinis din ako ng panggilid. May check ako maigi. Alright. Kaya mapapansin nyo parang pigil, oh. Oh, hindi umaakyat yung R P M ko, di ba mga kabaks? So mostly sa panggilid yan, sa, sa bagong pagsikip ng intake at exhaust. Yung A F R niya parang hindi, hindi na uh, kumumporme doon sa bagong tune-up. So kailangan natin mag-relearn pag ganyan. So mamaya, uh, hindi tayo gagamit ng ano, ng diagnostic tool, may gagawin lang ako. Which is, uh, ito, mabisa naman yung ginagawa ko ngayon mga kabaks. Dahil dati nagkaroon din ako ng bag down, tas minsan parang bumabarukbok yung motor. Stuck up sa six K R P M pag umarangkada. May ginawa akong technique doon dati. Eh, hindi nagpaayos ng uh, takbo ng motor ko ulit mga kabaks. So yun. Pero sasabayan yun ng linis gilid para maganda yung at swabe yung R P M delivery. Right, biyahe lang ulit mga baks.
Ah, di umaangat yung R P M, di ba? Ayun mga Baks, so papalamig lang muna tayo ng panggilid, saka ako kakamadahin. Tapos may gagawin ako dito. Ah, yun nga, yung kanina kung napansin nyo naman, yung R P M ko di ba parang hindi umaangat. So dahilan yun ng pagsikip ng intake saka ng exhaust. So kailangan mag-adjust din yung E C U o yung A F R mo dun. Ah, kailangan din ma-reset yung E C U. Pero maganda gawin yun pag nakapanlinis din yung panggilid. Sabay after nun is kailangan mo maibira, no? Kailangan mo maibira na hindi dapat sa traffic para tuloy-tuloy yung akyat ng R P M. So mamaya gagawin ko yun after magawa yung, ah, magawa yung panggilid saka yung dito. Alright? So hopefully mag-okay yung R P M pagkatapos mga kabaks. Ay mga Baks, mainit pa talaga. Kasing init ni ano. <laughs> Andito na lang tayo. Eh, inuubo-ubo pa yan na namamaos-maos. <laughs> Ah, uh, sakla.
Boses, boses bakla.
Pero mamaya, iba ang gasolina namin yan. Eh, ah, sa ngayon, ituturo ko kung paano yung, ano, yung pagkamada dito. Alright. Ganda ng tattoo ni Mamen. <laughs> So, yun mga Baks. Ah, yun, binabaklas ko muna. Mainit pa. Bali, mainit pa yung panggilid. Ah, pero yun, papalamigin ko muna. Pero ito yung sinasabi ko para ma-reset yung E C U o A F R. Yun, sa Hon-, uh, applicable tong ginagawa ko sa, uh, Nmax, Aerox, Nmax V one, ah, Nmax V two, Aerox V one, Aerox V two. So, yun. Makita nyo sa battery side. Kailangan kong tanggalin muna to. So, tanggalin ko muna mga Baks ha. Uh, mga Baks, O D nga pala ang battery ko. Budget meal to. Bali, yun nga yung sabi ko, applicable to sa Aerox, uh, V one, V two, and Nmax V two sa mga naka-E C U, Y-Connect. Kasi nagre-relearn yung E C U na yan mga Baks. So, uh, dati, yun nga yung sabi ko na may onting parang lunod yung R P M ko o nagsa-stack up sa six K R P M o minsan bumabarukbok. Ito yung naging solusyon. Pero sinabayan ko ng linis ng panggilid yun. Sinabayan ko ng linis ng panggilid gamit yung gas. So mamaya lilinisin ko rin yung ano, yung panggilid ko gamit gas at kung ano pa pwedeng cook. Yun. Uh, tatanggalin nyo lang yung negative side sa, uh, negative side sa battery mga Baks. Siguro fifteen to twenty minutes para ma-reset at ma-relearn mamaya. Make sure lang na pagkatapos nito, halimbawa nalinisan nyo na yung panggilid ninyo, tapos naibalik nyo na lahat, make sure na bibirahin ninyo, hindi sa traffic, para tuloy-tuloy yung R P M. Bakit gas pala yung gagamitin ko? Kasi sliding yon. So para mas ma-deliver yung R P M ng paakyat at ma-relearn ng E C U. So yun lang naman yung sa akin, naging effective way yun. O method nung, nung nagkakaroon ako ng issue na parang stuck up sa six K R P M. So yan, tinanggal ko na muna.
Mga kahit tumagal to, kahit mga fifteen to thirty minutes, okay lang. So yun muna, at maglilinis ako ng panggilid mga kabaks. Alright. Ah. Mainit pa. Dumi-dumi na nga lang. Alright, yun lang mga Baks, wasak. <laughs> Mga Baks, linis lang tayo. So ito, gasolina, gamit ko puta, premium pa pala.
Pag nagpaganyan ka, magkano inaabot?
three hundred.
Oh.
Ayop na yun. three hundred ko, lasing na ako eh.
Dati, ang
So ayun mga kabaks, no, kung makita nyo, nilinisan ko ng gasolina. Tapos pinapatuyo ko lang muna. Etong bell, uh, pwede to gawin ninyo. Eh, yung bell ko, hindi ko alam kung bakit ganito, parang bengkong. Pero ang gagawin ko dito, susubukan ko muna is bubuhusan ko siya ng coke. Tapos papatuyuin, then ayun, uh, babanlawan lang ng malinis na tubig. Yun yung gagawin ko dito. Tapos ito naman, as is na yan, para may R P M delivery, may onting sliding. Kasi nga yun nga, naka ano yung E C U. Uh, nakatanggal yung battery para ma-reset yung E C U. Tapos mamaya magre-relearn, i-re-relearn natin yan, i-re-relearn ko yan. So yun, linis muna, tuloy ko lang muna itong paglilinis ko mga Baks. Alright. Ayun mga Baks, so gasolina pinanghugas ko dito. Pero lagyan ko ng coke pa, tapos papatuyuin ko lang. Kaya lang. Babad sa coke. Ay, coke lang. Pampa. Tapos patuyuin ko onte din. Babalawan ko ng malinis na tubig. Alright. Yan mga kabaks, so nalinis ko na, naibalik ko na. Then naibalik ko na rin yung uh, sa negative side ng battery. Then start ko lang ng onte para uminit, tapos bibirahin ko to. Alright mga kabaks, safe lang. Ayun mga kabaks, so ito moment of truth. Kakalinis ko lang. Testing na natin. Painitin ko muna onte mga kabaks, no. Saka natin bibiritin to. Ayun. So nandito kami ngayon kila Mamen. Ang dumi ng motor ko, wala pang linis eh. <laughs> Simula nung ride. So yan. Ah, dumi. Sana mag-okay yung R P M, no. After ng ginawa ko. Hopefully mag-okay. Painitin lang natin ng onte. Ah, mga box, testing lang natin. Medyo rolling ko lang muna to. Alright.
Ayan. So, makikita nyo naman, umaangat na yung R P M, no? Dapat bibirahin to, hindi sa traffic mga kabaks. So, rolling natin to. Kailangan medyo ibira. Makita nyo yung R P M. nine K. Ah, rolling, rolling lang natin. Kasi nagre-relearn to. Magre-relearn na magre-relearn pa. So, kailangan talaga. Okay, balik ako doon. Nandun pala yung susi ko mga kabaks. Sorry. Pala yung susi ko, kaya nagbi-blink-blink. Ayun oh. Gago. Wala, nagre-relearn kasi yung A F R nito. So, kailangan i-rolling. Learning yung A F R nito. Siguro mga ilang gamitan. Yun na. So, kita nyo, umangat na yung R P M mga kabaks. Ayun yung ginagawa kong technique doon. Dahil lang din sa, hindi naman siya ganun ka-sliding kung mapapansin nyo. Kasi pag ako talaga yung naglinis is maayos. Ayos. Sinasabi ko, dapat maiwasan yung pagka-traffic, no? Uh, dapat napapaangat yung R P M. Medyo marami sasakyan nga dito. Uh, dahil nga nagte-testing lang ako sa looban. May bug pa rin talaga. Pero okay lang. Magre-relearn pa rin yan. Nasa part of relearning yan, mga baksi. Oh, mga baks. So, yun lang muna, no? Ah, uh, hopefully may natutunan kayo. Medyo nag-okay naman yung R P M compared dun sa kanina. At uh, syempre, kailangan din gamit-gamitin muna tong motor dahil kaka-valve clearance lang din, kaka-tune up. Babalik naman yan sa dating lakas niya, talagang deliver ng R P M niya na sumasagad. So, pero okay lang yon dahil hindi ko pa rin naman ulit nasasagad to na top speed. So, ayun lang muna mga kabaks. Lagi tayo mag-iingat sa daan. Bira lang pag-save ha. Ride safe and peace. Alright. Kahit ihataw ko ng ganyan, no. Uy, putang ina mo, nine K R P M na. Kanina eh. Oo nga, yun nga eh.
So ayun mga Baks, no, kaka-start lang ng motor ko. At hindi naman to top speed mga Baks. Susubukan ko lang yung response nung ginawa ko. Actually yung R P M na madideliver. Ayun, ah, sabi ni Boss Bob sa akin, medyo nahigpitan pala yung ano, yung valve clearance ko, intake and exhaust. So medyo mahigpit siya. Nandun din siya pero medyo mahigpit. Parang ganun yung explanation sa akin. Kaya parang may bog down yung R P M ko. Pero itatry ko pa rin i-, ibirit. Hindi to top speed. Bali magsusubok lang ako ng R P M. So safe safe lang ngayong gabi mga kabaks. So yun lang. Actually baka maka isang run lang ako. Gusto ko lang talaga i-test kung ano yung ano, kung ano yung takbo no ng masikip. Pero yun nga, gamit-gamitin lang to kasi malamang sa malamang habang tumatagal eh luluwag lang din naman yung valve clearance at magiging maayos pa rin no. Pero yun nga, ah, nasa point fifteen intake and point twenty exhaust pa rin yung valve clearance ko mga Baks using C R P power on bolt cam. On, bolt on lang. Tetesting lang tayo. Alright, medyo marami pa. Marami at maraming sasakyan ngayon. So hopefully maging okay. Alright. Bira lang pag safe. Ayun, according to Boss Babs, Tito Babs, ano nga, ah, sinikipan niya talaga. Kasi nga para maiwasan din yung lagitik at katagalan in long term use. Maging okay naman. So testing tayo kung mag-okay o hindi. Hopefully maging okay. Response lang ang gagawin ko mga kabaks, hindi to top speed ah. nine point two K R P M nga lang eh oh. Response, response lang tayo mga kabaks. Ah, ma-, medyo marami pa rin sasakyan. So ingat-ingat lang sa atin. <laughs> Hindi ko pa nakita kung mga T R P M ko na sagad. <laughs> Pero okay lang yun kasi nga masikip yung valve clearance natin. Ayan, daming bumibirit dito mga kabaks. So ingat-ingat lang tayo. Daming sasakyan oh. Hindi ko alam kung makakalusot ako dyan sa mga yan.
Dami sasakyan, di ako makabira mga Baks. Medyo delikado. Delikado yung gano'n, huwag niyo ako gagayahin. <laughs> Hindi ako makapwesto. Ay, nakita niyo yung R P M ko, medyo parang bag sa una, no? Kasi masikip pa nga yung valve clearance, mga Baks. Hopefully maluwag. Kanina, ang, ang daming sasakyan. Ingat, ingat. Ayan, oh, puta na, ang daming umahataw. Katulad niyan, meron na sa... Hindi tayo makakahataw. So ngayon, tatry ko rin mag-practice ng throttle. <laughs> Ano yung sasakyan? Daming sasakyan mga kabaks. Negatibo. Mamaya, tingnan ko kung maingay pa rin makina ko. <laughs> Up. Pag nagre-relearn kasi mga kabaks, kailangan bira-birahin talaga. Wala tayong magagawa dyan. Daming sasakyan. Dami na. Ang daming, daming sasakyan ngayon mga kabaks. So, hindi ako makabira. <laughs> Kumabira na maayos. May box nga pala ako mga box ha. Testing testing lang ako. Gusto ko lang may piga-piga tong ano, mairan ng mairan ha. Hindi tayo makakabuelo. May bag, di ba? Dami pare koy. Re-relearn lang na re-relearn mga kabaks. Okay na yun. Bueno mga bay.
Yan na! Gumaganda na yung R P M ko mga kabaks. After ilang run, kung maririnig nyo, biglang umaakyat na. Hindi katulad nung kanina, parang may bug, di ba? Op! Medyo pang... Op, ingat, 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 ingat. Gumaganda na ulit yung R P M ko mga Baks. So yun lang yung sinasabi ko. Kailangan lang talaga bira-birahin. Wala, masikip. Nararamdaman ko na yung ano, nararamdaman ko na yung panggilid at yung R P M ko mga kabaks. So okay na to. Tatop speed tayo pag sobrang luwag ng kalsada kasi mahirap din talaga dito at delikado mga kabaks. Actually, hindi ko naman talaga top speed to. Ano lang, gusto ko lang talaga mai parang break in ba? Yun. So yun, yun lang naman, no? Yan na. Nakita niyo yung R P M ko? Pag sa ramdam ko na ihiyaw mga kabaks. Kanina kasi hindi humihiyaw to eh. Ah, another run. Last run. Alright, last run. Yan na, ramdam ko na yung R P M ko mga kabaks.
Ah, may box to mga Baks ah. Tapos andito rin pala yung gamit ko, mga tools. Yan ang gusto ko. Yan ang R P M ko, ramdam ko na. So, yun. X-Max. Wow, so hanggang dito na lang mga Baks. Yun. Yun lang naman yung vlog ko for today. And ingat tayo lagi. Ride safe and peace! Woo! Alright! Makita nyo. Puno ng tools yan mga Baks.